Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Matapos patalsikin si Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Junior, idineklara ng Mababang Kapulungan ng Kongreso na bakante ang pwesto sa pagkakinatawan ng third Legislative District ng lalawigan ng Negros Oriental. Kasunod ito ng pag-aproba ng mga miyembro ng Kamara sa House Resolution Number one two one two na nagsesertipikang vacant ang pwesto ni Teves. Nakapaloob din sa resolusyon ang panawagan sa Commission on Elections o COMELEC na magdaos ng special elections upang mapunan ang pwesto alinsunod sa Republic Act six six four five. Si Teves ay pinatalsik sa Kamara sa disorderly conduct dahil sa kabiguan nitong bumalik ng Pilipinas matapos mag-expire ang kanyang travel authority kasunod ng pagkakadawit sa pagkamatay ni Governor Roel Degamo. Aminado ang Department of Agriculture o D A na hirap itong maibaba ang presyo ng bigas sa twenty pesos bawat kilo ayon sa pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong eleksyon. Sa gitna ito ng lalo pang pagtaas ng presyo ng bigas sa mga pamilihan. Sa panayam kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, sinabi nito na bagamat malayo pa sa twenty pesos ang kasalukuyang halaga ng bigas, patuloy pa rin nagsusumikap ang kagawaran para maibaba ang presyo nito.
Sa ngayon po, uh, aminado tayo na wala pa tayo doon sa ganong uh, twenty pesos per kilo ng, ng bigas. At uh, alam po natin na medyo uh, marami pang gagawin para maabot yon. Pero yung mga hakbangin papunta doon ay pwede po natin masabi na nasimulan at uh, ongoing po. Uh, kailangan natin ng subsidiya para ma- ma-attain yon.
Una nang isiniwalat ng kagawaran sa Kongreso na hindi sa kanila nagmula ang pangako tungkol sa twenty pesos bawat kilo ng bigas. Sa halip, pabababain nila ito ngunit hindi aabot sa twenty pesos. Sa ngayon, naglalaro sa thirty-eight hanggang fifty pesos per kilo ang regular milled local commercial rice, samantalang nasa forty-two hanggang fifty-two pesos naman ang well-milled local commercial rice na ibinebenta sa Metro Manila.
Ang pangarap ng Pangulo ay maging affordable, accessible, uh, itong mga uh, prime agricultural commodities maging sa ordinaryong Pilipino. So we will do our best para po uh, makuha natin ang pangarap ng ating Pangulo.
Matapos ang higit sampung oras na iligtas ang mga kabataang natrap sa nasirang cable car sa Battagram District, Pakistan. Anim na bata kasama ang dalawang nakatatanda ang sakay ng gondola na ginagamit ng mga ito bilang transportasyon patungo sa kanilang paaralan. Gayunman, naputol ang kable kaya tumigil ang cable car sa kalagitnaan ng ilang daang metro ang taas sa bulubunduking bahagi ng lugar.
Gumamit ng helicopter ang otoridad habang nagtulong-tulong ang mga tao para mailigtas ang mga sakay ng nagkaproblemang cable car. Malaya na sa impluwensya ng teroristang grupo ng Abu Sayyaf Group ang dalawang bayan sa lalawigan ng Sulu. Sa isang seremonya sa pangunguna ng eleventh Infantry Division ng Philippine Army sa headquarters nito sa Camp Bautista, Jolo, Sulu, idineklarang A S G-free ang mga bayan ng Pandami at Siasi. Ang resolusyon ay pinagtibay ng Municipal Task Force in Ending Local Armed Conflict o M T F L C A C kasabay ng pahayag na handa na sa kaunlaran ang dalawang island municipalities. Tampok sa seremonya ang pagpirma sa isang peace covenant ng mga kinatawan ng militar, lokal na pamahalaan at iba't ibang sektor. Nauna na ring idineklarang A S G-free ang bayan ng Tapul at Talipao sa naturang lalawigan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.